Ay, dang tong tong makinis bala. Ha? Sigay da ah. Sigay, sigay ba tawag dyan? Sa ano? Hindi ko talaga pa.
Abe, ano nang purot mo, be?
Ang laki. Ito, oh, tahong. Tahong. Mga tahong, oh. Tahong at saka kuhol.
Tahong.
Oh.
Lalaki ng kuhol.
Ang laki. Ba?
Hmm?
Hmm. Tahong. Hmm, tara na.
Tara, let's go. Be? Abe?
Ah, wala dyan. Bato man na. Tara ba?
Talaba yan. Pero may ta marami din talaba ko dun, bang.
Dahil ba?
Oh, talaba. Pukpok lang sa bato para matanggal. Hmm. Talaba. Ah, butang sa ba?
Ang laki ng mga ano diya. Tahong.
Tama doon ah.
Ay, tahong.
Sa sunod, ay di kita puruton.
Kasunod na.